Mag magtutugtog kami guys. Yung mga sasakyan namin guys naiwan. <laughs> Nasira yung isang motor namin. Yung mga kasama ko. Ayan o. May tugtog kasi kami ngayon. Magtutugtog kami. Sa Bonifacio, may, ano, pista guys. Tingnan mo yung daan namin. Naku, napakahirap. Mga Lods! <laughs> Anong ginagawa niyo, Lods? <laughs> Yung dala nila guys, mga ano yun, mga uh, disco light, sa disco light yan. Yung mga laser. Kasi di kaya sa tricycle nila guys. Namin, sobrang hirap talaga ng daan. Grabe. Ang hirap ng daan dito guys. Magtutugtog lang kami. Ano lang ah, mura lang yung pagkuha sa tugtog namin, yung ang bayad ano lang ah, sa five K lang. five K. Isang gabi lang yun, five K. Mga Lods, anong ginagawa mo dyan, Lods? <laughs>
Ayaw, Lods.
Ah, pa-shoot out nga ako dyan sa mga kasama ko sa Pangasinan, mga kolektor from Simawa Uson Masbate.
From Bonifacio.
Punta kami guys ng Tuguegarao ngayon. Ito guys. Tingnan mo yung ilog dito guys. Ang ganda guys, sarap maligo guys. Yung wala pang ligo, pwede nang maligo.
Ito. Sarap maligo kahit walang ligo-ligo. Sarap pa rin.
Oh, napakahirap guys sa daan dito guys. Aray.
Sa ere, tama. Oh.
Oh.
<laughs> Vibration. Ano to?
Umutot na guys, may kasamang igit. <laughs>
Kamay man lang.
Oh, guys, oh, ilog guys, oh. Sarap maligo guys sa ilog guys, oh.
Oh, sapa.
Oh. Oh.
Oh, sapa na no, sapa.
Sapa-sapa na gamay.
Sapa.
Oh.
Ano si Gamba sa iya mo to nakurukal Oo, ito Rose.
Oh. Oh, tingnan mo guys. Oh.
Ata ito.
Lord, saan kayo punta, Lord? Ano yung dala nyo? Ba't may dala kayong wire?
Mga sawa.
Ah, mga asawa daw sila.
Si Andres ang mga sawa. Uh-huh.
Ito yung...
Shout out ka yung Junior na Bantad, mga sawa yung anak Andres Bonifacio.
Okay. Ate Jenny, pa-shoot out ako dyan sa'yo kasi yung anak mo mga asawa na ito siya, oh. Okay. Piling-piling ba po? <laughs> Nalaka na.